Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kapag kaming mga deboto ang humaharap sa iyo at nakikita naming pasan-pasan mo ang krus, nagkakaroon kami ng pag-asa at lakas, sapagkat sa tuwing nakikita ka namin, napapaalala sa amin na sa gitna ng mga pagsubok at kahirapan sa buhay, naririyan ka, kasama naming nagpapasan ng krus. Naririyan ka, ginagabayan kami tungo sa lakas at pagpapala ng Ama. Kaya nga't patuloy niyo po kaming samahan sa daan ng krus upang sa gitna ng maraming mga kahirapan at pagsubok, bagamat mabigat ang krus, buhay na buhay at nag-aalab ang aming pag-asa. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami lagi. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.